Mapagpalang araw pong muli mga ka-Health Nations. Sa episode na ito, ay ang tungkol naman po sa nilagang laman at talbos ng kamote, ang ating tatalakayin. Kaya samahan ninyo po akong alamin ang mga mahahalagang benepisyong taglay ng kamote sa ating kalusugan. Pero bago po ang lahat, pakaraan lamang ng mensaheng ito. Mga ka-Health Nations, inaanyayahan ko po kayong i-like at i-share ang video sa iba, at i-subscribe ang aking channel, at huwag din kalimutang i-hit ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload. Maraming salamat po. At ngayon, uumpisahan po nating alamin ang mga benepisyong taglay na matatagpuan sa nilagang kamote. Ang una ay pampatalas ng memorya. Ang kamote ay mayaman sa beta-carotene, isang uri ng antioxidant, na nagbibigay ng protection sa utak laban sa oxidative stress. Bukod dito, naglalaman din ito ng mga bitamina at mineral tulad ng B vitamins, partikular na ang B6, iron, at folate na mahalaga para sa optimal na cognitive function. Ang mga ito ay nagpapabuti sa pagsasanay ng utak, at nakakatulong sa pagsasaayos ng mga neurotransmitters, na kritikal para sa memorya o utak. Pangalawa, pampalinaw ng mata. Ang kamote ay may mataas na antas ng beta-carotene, na isang prekursor ng vitamin A. Ang vitamin A ay mahalaga para sa kalusugan ng mata, partikular na para sa pag-andar ng retina. Ito ay makakatulong sa pag-iwas o paglala ng mga problema sa mata, tulad ng pagkulubot ng mata, pagkakaroon ng buka sa kornea, at iba pang isyu sa mata. Pangatlo, pampalusog ng buto. Ang kamote ay naglalaman ng mga mineral, tulad ng manganese at copper, na mahalaga para sa kalusugan ng buto. Ang mga ito ay kinakailangan para sa pagbuo ng collagen, isang bahagi ng buto na nagbibigay ng lakas at tibay. Gayun din, ang kamote ay mayroong vitamin D, kung saan ito'y kinakailangan para sa absorpsyon ng calcium, isang pangunahing mineral para sa kalusugan ng buto. Pang-apat, makakatulong sa maayos na pagdumi. Ang kamote ay isang mahusay na mapagkukunan ng dietary fiber. Ang dietary fiber ay mahalaga para sa regular na pagdumi at pagpapabuti ng digestive health. Ang pagkakaroon ng sapat na fiber sa dieta ay nakakatulong sa pagpigil ng constipation at iba pang mga isyu sa digestive system.
Panglima, makakatulong makaiwas sa sakit sa puso. Ang kamote ay mayaman sa beta-carotene at potassium, na kapwa kilala sa kanilang positibong epekto sa cardiovascular health. Ang beta-carotene ay nagbibigay ng protection laban sa oxidative stress, na maaaring magdulot ng damage sa blood vessels. Sa kabilang banda, ang potassium ay nagpapababa ng blood pressure sa pamamagitan ng pagtulong sa pagbalanse ng sodium levels sa katawan. Ang kombinasyon ng mga ito ay makakatulong sa pag-iwas sa sakit sa puso. Pang-anim, makakatulong sa pagkontrol ng blood pressure. Ang kamote ay mayaman sa potassium, isang mineral na kilala sa kakayahang mag-regulate ng blood pressure. Ang sapat na pagkonsumo ng potassium ay makakatulong sa pagbawas ng tensyon sa mga blood vessels, na maaaring makaprevent ng hypertension. Ang normal na blood pressure ay kritikal sa pangkalahatang kalusugan, at ang kamote ay maaaring maging bahagi ng balanced diet na nakakatulong sa pagkontrol nito. Pangpito, panlaban sa cancer. Ang kamote ay naglalaman ng mga phytochemicals at antioxidants, tulad ng beta-carotene at vitamin C, na may potensyal na labanan ang free radicals sa katawan. Ang free radicals ay maaaring magdulot ng cellular damage, na nagiging sanhi ng pagbuo ng cancer cells. Ang mga nutrisyong matatagpuan sa kamote ay maaaring magkaroon ng protective effect laban sa ilang uri ng cancer. Pangwalo, makakatulong sa pagbabawas ng timbang. Ang kamote ay isang low-calorie food na may mataas na dietary fiber content. Ang pagkakaroon ng sapat na fiber sa pagkain ay nakakatulong sa pakiramdam ng tiyan na pagkabusog at pagkontrol ng gutom. Bukod dito, ang fiber ay nagpapabagal ng proseso ng pagsusunog ng pagkain, na maaaring magresulta sa mas matagal na pakiramdam ng kabusugan. Ang kamote, bilang bahagi ng balanced diet, ay maaaring magsilbing malusog na alternatibo para sa mga taong naglalayong magbawas ng timbang. At ang pangsyam, pampalakas ng resistensya laban sa mga viruses at infections. Ang kamote ay naglalaman ng mga micronutrients, tulad ng vitamin C, E, at beta-carotene, na kilala sa kanilang papel sa pagpapalakas ng immune system. Ang malusog na immune system ay mahalaga sa paglaban sa mga virus at bakterya na maaaring magdulot ng sakit. Ang regular na pagkain ng kamote sa iyong dieta ay makakatulong sa pagpapabuti ng resistensya laban sa mga infections. At ngayon, dakuhan naman po natin ang hatid na mga benepisyong taglay at nilalaman ng talbos ng kamote na maganda sa ating kalusugan.
Ang number 1, tumutulong mapatay o mapigilan ang pagdami ng fungi at bacteria. Ang talbos ng kamote ay mayaman sa phytochemicals, tulad ng polyphenols, flavonoids, at iba pang natural na sustansya, na may antimicrobial properties. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng pagdami ng fungi at bakterya sa katawan. Ang antimicrobial properties nito ay maaaring makatulong sa pagpatay ng mga mikrobyo, na maaaring maging sanhi ng iba't ibang uri ng impeksyon. Number 2, pinahuhupa ang namamagang balat o bahagi ng ilong, bibig at lalamunan. Ang anti-inflammatory na mayroon ang talbos ng kamote ay maaaring makatulong sa pagbawas ng pamamaga sa balat, ilong, bibig, at lalamunan. Ang mga flavonoids at iba pang anti-inflammatory compounds nito ay nagbibigay ng natural na paghilom mula sa mga sintomas ng pamamaga, tulad ng pangangati at pamumula. Number 3, mayaman sa good calories, vitamin A at iron. Ang talbos ng kamote ay may mataas na nutritional value, at ito ay naglalaman ng good calories, o mga sustansyang kinakailangan ng katawan para sa pang-araw-araw na gawain. Bukod dito, ito ay isang mahusay din na mapagkukunan ng vitamin A, na kritikal para sa malusog na mata, balat, at immune system. Samantalang ang iron, isang essential mineral, ay mahalaga sa produksyon ng red blood cells, at sa pag-iwas sa anemia. Number 4, may calcium at phosphorus. Ang calcium at phosphorus ay dalawang mahahalagang mineral na kailangan para sa malusog na mga buto at ngipin. Ang buto ay pangunahing binubuo ng calcium, habang ang phosphorus naman ay kailangan para sa tamang pag-andar ng mga selula at proseso ng katawan. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga mineral na ito, ang talbos ng kamote ay nagbibigay ng suporta sa kalusugan ng buto at ngipin, pati na rin sa iba't ibang sistema ng katawan na nangangailangan ng mga mineral na ito. Number 5, nagtataglay ng iodine. Ang talbos ng kamote ay tanging gulay na naglalaman ng iodine, na isang mahalagang mineral na kinakailangan ng katawan para sa normal na pag-andar ng thyroid gland. Ang thyroid gland ay responsable sa pagkontrol ng metabolic rate at pagpapabuti ng enerhiya sa katawan. Ang iodine na matatagpuan sa talbos ng kamote ay makakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng thyroid gland, na mahalaga para sa paggalaw ng iba't iba pang mga proseso sa katawan.
Number 6, aphrodisiac, o pampagana sa pakikipagtalik. Ang ideya ng pagiging aphrodisiac ng talbos ng kamote ay maaaring may kinalaman sa mga nutrients nito, na maaaring magkaroon ng positibong epekto sa reproductive health. Ang mga nutrients tulad ng zinc, folate, at iba pang vitamins at minerals na matatagpuan sa talbos ng kamote, ay mahalaga sa reproductive function ng katawan. Ngunit mahalaga rin na tandaan, na ang epekto ng pagkain sa sex drive ay maaaring maging subjective, at maaaring magkaiba sa bawat tao. Number 7, nagsasaayos ng normal na pagdumi. Katulad ng laman nito, ang talbos ng kamote ay mayaman din sa dietary fiber, na kilala sa pagtulong sa pag-regulate ng normal na pagdumi. Ang fiber ay nag-aambag sa pagpapabuti ng proseso ng panunaw, at pagsasaayos ng bowel movements. Ang regular na pagdumi ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng digestive system, at makakatulong sa pag-iwas sa mga problema, tulad ng constipation. At ang number 8, nagpapababa ng blood sugar at cholesterol. Ang mga flavonoids, at iba pang natural na sustansya sa talbos ng kamote, ay maaaring magkaroon ng benepisyo sa pagpapababa ng antas ng blood sugar at cholesterol sa katawan. Habang may ilang mga pag-aaral naman na nagpapakita na ang regular na pagkonsumo ng talbos ng kamote ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels sa mga taong may diabetes. Bukod dito, ang fiber na matatagpuan sa talbos ng kamote ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng cholesterol levels, na nakakatulong sa pangkalahatang pagpapabuti ng cardiovascular health. At dito na po nagtatapos ang ating paksa, na tungkol sa mga benepisyong taglay ng nilagang laman at talbos ng kamote. Nawa ay nakapagbigay na naman po ako ng kunting kaalaman at impormasyon para sa ating kalusugan, upang maging malusog tayo at malayo sa anumang sakit. Maraming salamat po sa panunood mga ka-Health Nations. Kung nagustuhan niyo po ang video, ay iniimbitahan ko po kayong i-like ito, at mag-subscribe sa aking channel, at huwag kalimutang pindutin ang all bell button icon para maging updated po kayo sa mga bagong video na i-upload. Maraming salamat po, to God all be the glory and stay healthy. Mapagpalang araw pong muli mga ka-Health Nations, ang ating paksa po sa episode na ito ay tungkol sa